Baon.
Ah, may baon ha. Silipin natin yung baon.
Ang baon.
Ba't di mo padalhin yung buong gamit mo? Doon ka na tumira.
Hindi nila.
Naaway niyo na naman ako.
Hoy!
Ay, hindi ako nangaaway. Napanood kita kanina.
Oh, bakit?
Di po ba brown out dyan?
Saan magbra-brown out dito sa Tondo? Nagbabayad ang mga tao rito.
Wala po akong sinasabi.
Ang bata hindi nagsasabi ng kasinungalingan. Wala ka sinabi?
Oo.
Wala.
Meron.
Oh, wala ka sinabi?
Meron po.
Ano?
Bawal magsinungaling.
Oh, sige. Ano nga?
Sabi ko po, nakalimutan ko na po eh.
Okay. Oh, ako na magsasabi ng sinabi mo.
Ano ba yung sinabi?
Ano ba sabi?
Bata ka pa, ulyanin ka na.
Kalimutan na nga eh.
Ate Solenn, crush mo po ba si Kuya Jose?
What? Oh.
Eh, may ganun-ganon yung mukha nung bok, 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 bok.
Ha? Sinabi niya yun?
Grabe ka,
Grabe ka naman, Ryzza!
Dabarkads, may sinabi ba akong ganon?
Sinabi?
Oh, meron.
Wala daw.
Ah.
Wala daw po eh. Ang dami kong kakampi dito.
Alam mo, Ryzza, maraming umiidolo sa'yo. Huwag mong turuan ang mga tao magsinungaling.
Thank you po.
Hindi naman.
Di nga po ako nagsisinungaling.
Sinabi mo pa, ganyan yung paa ko. Oh, sinabi mo yung paa ko.
Ganyan daw?
Oo.
hindi ka naman ganyan ah.
Totoo ba yun?
Baka ibang channel po yung pinapanood mo.
Hindi!
Ha?
Baka po ibang channel yung pinapanood mo.
Bakit ako manonood ng ibang channel? Siyempre, Eat Bulaga lang panonood rin ko. Ako lang nga
Hindi po
Halika, halika.
yung...
talaga ako nagsisinungaling.
Halika, halika.
Bossing, kausapin mo yan.
Ito. Kakausapin ko na itong bata ko.
Hindi po talaga ako nagsisinungaling.
Oo. Ano yun mo? Wala nasa screen eh.
Hindi ka nagsisinungaling.
Hindi po.
Talagang hindi ka nagsis...
Sinungaling po yung ganon. Yung naggaganon.
Alin? Hindi.
Sinungaling po yun.
Totoo naman yan.
Eh, eto pong paa.
Oh.
Sinungaling po ba?
Hindi, totoo rin.
Pa
Bossing, tama nga.
Ay, nagsasabi naman pala ng totoo yung bata eh.
Nagsasabi nga ng totoo. Bakit ayaw, bakit kailangan niya akong ganunin?
Oo.
Sabi po, bawal nga po magsinungaling ang bata.
Okay, bawal. Huwag mong tignan yung mukha ko.
tinitingnan ko yung sinabi niya kung totoo nga.
Hindi naman, tsaka hindi, huwag kang masaktan kung hindi naman totoo, pare.
Hindi, sabi niya nga, ano, nagkikita ba kayo ni Wally pag nagtitingin?
Ay.
Oh, nagsasabi nga ng totoo. Ang matanda rin nagsasabi ng totoo.
Oh, dapat.
Di ba si Jacob?
Mm.
Oy.
Kahapon, masama raw ang pakiramdam niya.
Oy.
Oh.
Oy. Ano yan? Oy.
Bossing, nagsasabi na rin ako ng totoo.
Oh. Sinong Jacob yan?
Yung that's my boy.
Kahapon.
Oh, yung number 6?
Yung may bangs, yung poging.
Oh, naku po.
Sabi niya, bossing, masama raw ang pakiramdam niya.
Oh. Sino? Ito ang...
Masama po talaga.
Nagsusuka raw.
Masakit tiyan ko po.
Yung pala, si Jacob, pinapunta lang sa dressing room yung mga Mr.
Oh, tapos?
Po, yung mga that's my boy, nawala na, masama ng pakiramdam.
That's my boy. Nawala na?
Naglaro lang po kami.
Eh si Brian ng Mr. Pogi.
Ah, may Brian pa! Ay, nako, ano ba to?
Ay, lagi na lang ako
Ang dami naman crush ni Ryzza.
Yung bago mong crush, magkausap tayo kagabi.
chinichismis.
Oh.
Sinabi mo sa akin, si Kiefer Ravenas crush mo.
Sino?
Kiefer Ravenas.
Sino Ravenas?
Yung anak ni Bong Ravena, eh nagkaanak, Ravenas na.
Bossing, wag ka pong maniwala.
Oy, kausap ko si Keeper, Finders Keeper. Kausap ko, kabasketball ko yun.
Ang alam naman po.
Oh, hanga lang naman daw siya eh.
Kuya Jose, ganun. Humahanga, halik ka ng halik eh.
Ay, grabe naman.
Grabe ka naman, Ryzza.
Wala naman po ah.
Huwag ganun.
Nakailang babay ka eh. Meron ka pang
Masama po ba mag-kiss?
kinuha mo yung ano, yung immigrant niya, picture.
Ano?
Yung immigrant.
Ano?
Yung picture.
Instagram.
Pa,
Instagram?
Instagram.
yun. Yun. Milligram.
Kayo timbang na.
Oh, di ba?
Jacob at Kiefer.
Bosses,
Ano?
Si Jacob, pinasabay mo pa sa ano, ha?
chismis lang po yun.
Kay Keeper, dala-dalawa pa yan, ha?
Kabira kayo.
Oh. Huwag ganun, Ryzza.
Oh, ano?
Ano masasabi mo?
Gusto mo magsalita pa ako?
Friend lang kami.
Ha?
We're just friends.
Wow.
We're just best.
Oh, eh si Paolo may friend din eh.
Ano?
<laughs> Ba't daw nasama?
<laughs> May friendship ring pa nga yan eh.
Eh, hindi, wala akong maano eh. Ikaw nandito eh.
Marami friends yan, di ba, Paolo?
Oh, secret. <laughs>
<laughs>